Sa panahon ngayon, maraming tao ang nagkakamali sa pag-unawa kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging attractive. Akala nila kapag gwapo o maganda at mamahalin ang gamit, sapat na iyon. Pero ang tunay na atraksyon ay hindi lang nakikita sa panlabas. Ito ay nararamdaman. May mga taong kahit hindi kaagad kapansin-pansin ang itsura ay tila may kakaibang hatak, para bang may misteryong humihila sa atensyon ng iba. Yan ang tunay na attractive. At ang maganda rito, pwedeng-pwede mo itong ma-develop. Hindi mo kailangang baguhin ang buong pagkatao mo para maging kaakit-akit. Kailangan mo lang ayusin ang ilang ugali, pananaw at pakikitungo sa sarili at sa mundo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong bagay na dapat mong gawin para maging attractive, hindi lang sa panlabas kundi sa kabuuan mong pagkatao. At kung iintindihin mong mabuti, mapapansin mong may malalim itong kaugnayan sa mga prinsipyo ng sinaunang karunungan, sa mga aral na tumutulong para maging panatag, matatag at makabuluhan ang ating buhay. Number one. Tahimik pero may lalim. Ang taong hindi palaging maingay pero may laman ang sinasabi ay laging kinagigiliwan. May mga tao na kahit tahimik ay ramdam mong matatag, may direksyon at hindi basta-basta nadadala ng emosyon. Sa Stoicism, itinuturo na ang tunay na lakas ay hindi palaging ipinapakita. Kadalasan, ito ay nasa katahimikan at kalinawan ng isip. Isipin mo ang isang taong nasa gitna ng kaguluhan pero nananatiling kalmado. Hindi siya mabilis mag-react, hindi siya padalos-dalos, hindi siya nagpapakita ng kahinaan sa panlabas, pero hindi rin siya nagyayabang. Ang ganitong katahimikan ay may misteryo. Kapag nagsalita siya, lahat nakikinig dahil alam nilang hindi basta-basta ang laman ng kanyang isip. Kung gusto mong maging attractive, matutong pakinggan muna bago magsalita. Alamin mong kontrolin ang sarili sa mga sitwasyong emosyonal. Ang lalim ay hindi basta sinisigaw, ito ay nararamdaman. At ang taong may lalim, hindi madaling makalimutan. Number two, may paninindigan. Ang attractive na tao ay hindi takot manindigan. May prinsipyo siyang pinaninindigan kahit hindi ito popular o komportable. Sa Stoicism, pinahahalagahan ang pamumuhay ayon sa tama, hindi ayon sa uso o pansariling interes. Kapag may paninindigan ka, nagkakaroon ka ng sariling halaga sa mata ng iba. Hindi ka lang basta dumadaloy sa agos, marunong kang pumili ng direksyon.
Halimbawa, kung alam mong mali ang isang bagay, gaya ng paninira sa iba o pagkuha ng hindi iyo, hindi mo ito ginagawa kahit lahat pa sa paligid mo ay ginagawa iyon. Hindi ka natitinag sa mga tukso o pressure ng lipunan. Ang taong may paninindigan ay nagbibigay ng seguridad sa iba. Alam ng mga taong nasa paligid niya na hindi ito madaling matinag. At ang ganitong klase ng lakas ay hindi lang kaakit-akit, ito'y nakakabilib. Number three, marunong magkontrol ng emosyon. Isang sikreto ng pagiging attractive ay ang kakayahang kontrolin ang sariling damdamin. Hindi madaling magalit, hindi mabilis masaktan, hindi umiiyak sa bawat problema, hindi dahil manhid ka, kundi dahil marunong kang humawak ng emosyon. Sa Stoicism, ito ang isa sa pinakamahalagang kasanayan, ang hindi maging alipin ng nararamdaman. Kapag may taong galit na galit pero kaya mong manatiling kalmado, mas naipapakita mong ikaw ang may hawak sa sarili mo. Isang magandang halimbawa nito ay ang isang leader sa gitna ng kaguluhan. Habang ang lahat ay nagpapanik, siya'y kalmado, nag-iisip at nagpapasya ng tama. Ganyan ka rin dapat. Hindi attractive ang taong laging nagdadrama, laging nagwawala o laging pabigla-bigla. Ang attractive ay yung kayang huminga ng malalim, umatras sandali at hindi agad nagpapadala sa bugso ng damdamin. Kapag kaya mong pamunuan ang sarili mo, hindi malayong sundan ka rin ng iba. Number four, may layunin sa buhay. Ang taong may direksyon ay laging kaakit-akit, hindi siya lutang, alam niya kung saan siya patungo at ginagawa niya ang mga hakbang para marating ito. Sa Stoicism, isa sa pinakamahalagang prinsipyo ay ang pamumuhay na may layunin. Hindi basta nabubuhay lang, kundi may tinutungo. Kapag may layunin ka, nagkakaroon ka ng kakaibang liwanag. Kahit pagod ka, hindi ka nawawalan ng sigla. Kahit madapa ka, bumabangon ka. At ang ganitong uri ng determinasyon ay inspirasyon sa ibang tao. Halimbawa, ang isang taong gustong makapagpatayo ng negosyo para sa kanyang pamilya, kahit gaano kahirap ang daan, patuloy siyang lumalaban. Hindi mo kailangang maging sobrang yaman o sobrang galing. Ang mahalaga ay may ginagawa ka at ginagawa mo ito ng may puso at dedikasyon. Ang taong alam ang gusto niya sa buhay ay hindi lang attractive, siya'y magnet ng respeto at paghanga. Number five, marunong magbigay at hindi lang kumuha. Attractive ang taong hindi makasarili, hindi dahil gusto niyang magpa-impress, kundi dahil natural sa kanya ang magbigay. Sa Stoicism, itinuturo na ang tunay na kabutihan ay hindi naghihintay ng kapalit. Ito ay kusang binibigay sa tamang dahilan. Ang taong nagbibigay ng oras, tulong, at malasakit sa iba ay laging naiiba.
Hindi siya nagbibilang ng naibigay at hindi rin siya umaasang babayaran siya ng mundo. Halimbawa, may kaibigan kang laging handang makinig kapag may problema ka. Hindi siya nagsasalita para lang magmukhang matalino, kundi para makatulong. Kapag marunong kang magbigay, ikaw ay nagiging liwanag sa paligid mo. Hindi ito kahinaan, kundi senyales ng lakas ng loob at lawak ng puso. At walang makakatalo sa kagandahang loob bilang isa sa pinaka-attractive na katangian ng tao. Number six, hindi takot sa pagkakamali. Isa sa pinaka-underrated na bagay na nakaka-attract ay ang taong hindi takot magkamali. Hindi dahil pabaya siya, kundi dahil alam niyang bahagi ito ng paglago. Sa Stoicism, mahalaga ang pagkilala sa limitasyon ng sarili at sa pagtanggap na hindi natin kontrolado ang lahat. May kilala ka bang taong kahit mapahiya, tumatawa lang, hindi siya balat sibuyas, hindi siya perpekto pero tanggap niya iyon. At dahil dito, mas madali siyang lapitan. Hindi siya nagpapanggap na alam lahat at dahil doon, mas totoo siya sa paningin ng iba. Kapag marunong kang tanggapin ang pagkakamali, hindi ka lang nagiging mas mabuting tao, nagiging mas kaakit-akit ka rin. Ibig sabihin, hindi mo kailangan maging perpekto para mahalin. Kailangan mo lang maging totoo. Number seven, tahimik na disiplina. Hindi kailangan ipangalandakan ang disiplina. Sa totoo lang, ang pinaka-attractive na disiplina ay yung hindi ipinapakita, pero ramdam sa kilos. Sa Stoicism, ang disiplina ay pundasyon ng mabuting buhay, hindi para magpasikat, kundi para lumalim bilang tao. Isipin mo ang isang taong gigising ng maaga para magtrabaho, kahit walang nakakakita, kumakain ng tama kahit hindi siya binabantayan. Tinutupad ang pangako kahit walang nagre-remind. Ang ganitong klase ng disiplina ay hindi ingay, ito'y integridad. At sa mundo ngayon na puno ng papogi at pa-viral, ang taong may disiplina ay parang iilan na lang. Sila yung kakaibang uri ng attractive, hindi dahil sa kanilang pagpapakita, kundi sa kanilang tahimik na pagkilos. Sila ang mga taong seryoso sa buhay at dahil dito sila rin ang seryosong kinahahangaan. Ang pagiging attractive ay hindi nakukuha sa isang gabi. Hindi rin ito tungkol sa pagpapapogi o pagpapaganda lang. Ito ay resulta ng mahabang proseso ng pagkilala sa sarili, ng disiplina at ng mas malalim na pananaw sa buhay.
Hindi mo kailangang ipilit na mahalin ka ng iba. Kapag naging buo ka sa sarili mo, kusang dadating ang tamang atensyon, respeto at pagmamahal. Kung gusto mong maging tunay na attractive, magsimula sa loob. Ayusin ang iniisip mo, ang mga pinaniniwalaan mo at ang paraan mo ng pagharap sa mundo. Gamitin ang mga prinsipyo ng karunungan, disiplina at paninindigan. Tandaan, ang panlabas na itsura ay kumukupas, pero ang lalim ng pagkatao ay hindi kailanman nawawala. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.